So yun, for this video mga minsan, pumunta nga pala tayo dito sa Bolinao. So galing tayo ng Sundowners Beach Resort. So hintayin lang natin sila Ate Glenn kasi si Ate Glenn yung mag-treat sa atin dito. So nandun yung mag-ina ko. Excited. <laughs> Ito kasi yung bagong McDo ngayon mga bossing. So andyan na yung mga kasama namin mga boss. Ayan sila. Yun oh. Titikman lang natin yung McDo ng Bolinao kung masarap naman or pare-pares lang, di ba? Legit check. <laughs> So andyan na sila, si Kuya Derek, si Jinjen, si Elijah, at si Ate Glenn, doon na sila. Oh, ayun oh. Dito kami sa may McDo. Kasi bayaw ko, ayun oh. Tapos sila ate, tapos si Kuya yung driver. Titikim tayo ng McDo ng Bolinao. <laughs> So dyan sila mag-order, oh. Yan oh, pipindot-pindot. Ano na sila. Si Ate Glenn ay magpipindot. Kahit ano te. May mga playground nga pala mga bata dito habang nag-aantay ng order. Yung dalawang mag-asawa, si Kuya Chris at si ate, yung driver nila Ate Glenn. Yan oh. Kasi dito. Yun oh. Tamang tambay lang. Yun, nag-order na si ate. So pupunta na ng counter yan. So antay lang kami dito ng mga ano na order. Ayan oh. Ah, tapos na nagbayad si ate. Yan oh, waiting na kami sa pagkain. Yay! Paldo na naman ang tiyan. <laughs> Yun oh, dumating na yung order namin. Yay! Thank you kay Ate Glenn. <laughs> Paldo na naman ang tiyan. <laughs> Yun oh, may McFloat pa oh. May spaghetti. Yung dalawang bata. Yan oh, si Anang tsaka yung pinsan niya, si Elijah. Yan oh, thank you kay Ate Glenn ng marami. Yun oh. Kung nagustuhan nyo itong video na ito mga bossing, pabakas na para lahat ng followers natin mapunta sa inyo. Yun lamang po. Peace out.